Good day, mga kalolo. Share ko lang yung aming adventure nung pumunta kami sa Mount Purgatory. Ito yung aming bunkhouse doon sa Mount Tangbaw sa Benguet. Ito yung pagkatapos namin, inakyat namin kasi yung Mount Purgatory. Then dito kami natulog ng gabi dito sa campsite sa may Mount Tangbaw. Dito natutulog yung mga campers or hikers pagkagaling nila ng Mount Purgatory. So, bago ka kasi makarating ng Mount Purgatory, may mga tatlong bundok ka pang peak o tatlong peak na dadaanan bago yung ano. Yung pinakamataas nun, yung Mount Pac. Mount Pac ang dadaanan mo bago ka mapunta sa Mount Purgatory, then dito na sa Mount Tangbaw. So, ang entry point namin nung umakyat kami sa Mount Purgatory is yung Japas Jump Off Bukod. So, ito na, nagpalipad kami ng drone para makita namin yung view dito sa campsite. O tinatawag din nila itong view deck para makita mo yung mga sceneries dito. So, yan o. Yung kasama namin is nagpalipad siya ng drone para makita yung paligid namin. Medyo maliit lang kasi yung aming drone, so hindi siya masyadong maka alagwa ng altitude kasi nililipad ng hangin. So ito lang yung medyo nakuha naming view using our drone. So yan o. Yan, yung mga bahay dyan, may mga damo sila sa ibabaw. Hindi ko alam kung anong purpose niyan. Siguro para, pero siguro ano yan, heat resistant siguro yan para hindi masyadong mainit sa kanilang ano. Kasi medyo mainit din yan pag sikat ang araw. Pero sa gabi napakalamig. Kaya doon kami natulog sa bunkhouse dahil napakalamig sa gabi. Dalawa nga lang nag-tent sa amin. Makikita nyo dyan sa ano, yung pula tsaka gray yata yun o white. O yung gray tsaka yung pula. Kasama namin yan. Sila lang ang Nagtayo ng tent. Yung iba, doon na kasi ano kami yan eh, 16 or 17 packs kami. Yung iba doon na kami sa bunkhouse kasi meron dong kalan na pwede kang magpainit. Painit ng kape, gano'n. So, napakalamig nung dumating kami ng gabi diyan. Napakalamig. So, dahil napakahaba nung aming nilakad from jump off nga. So, naglakad kami ng mga 16 kilometers siguro. Ba, yan, sinalo na yung aming ano. So, next dyan, pupunta naman kami doon sa view deck. Ayan, dito na kami sa view deck. Ito yung tinatawag nilang view deck sa Mount Tangbaw. So, napakaganda dyan. Makikita mo dyan yung kabundukan dyan sa Benguet. Makikita mo dyan, napakaganda. Napakaganda. So, dyan, siyempre, picture taking kami dyan. Ito yung bago kami bumaba, papunta doon sa aming, kung saan nakaparada yung aming jeep sa Barangay Ikip. Hindi ako nagkakamali, Barangay Ikip. Doon kami susunod yan. Siyempre, bago tayo lumakad, pababa, na always naman ginagawa namin, eh, magpe-pray muna tayo to the Lord above na tayo ingatan, na walang anumang mangyayari sa amin sa daan. Maingatan kami ni Lord. Ayan, oh, yan, napakasaya. Napakasaya nung feeling pagka nasa bundok ka. Hindi mo maipaliwanag bakit nahihirapan ka pag-akyat, reklamo ka ng reklamo, bakit akyat ka ng akyat ng bundok, pwede namang hindi umakyat. Pero iba talaga yung feeling pag naakyat mo na yung summit ng target mo. So pagbaba mo, nag-iisip ka na uli ng bundok na aakyatin. So yan, oh, kahit na magastos, sige lang. Kasi nga parang ano eh, parang naging passion siguro namin yan bilang mga, ayan, nandito na kami. Nung nandito na kami sa ano, sa Barangay Ipit. Ikip. Barangay Ikip. Ayan, nagpalipad na naman kami ng drone para tignan yung paligid. Ang ganda ng river diyan, oh. Ang river niya, napakaganda. Napakaganda ng river. Ayan, oh. Oh, ganda ng drone. Yung drone namin, maliit lang yung drone namin, pero okay na yung kanyang ano eh. Yun yung pinakamura sa ano yun, DJI, yun, DJI. DJI yung drone namin, napakaganda. So maliit lang yung pinakamura ng DJI na binili ng kasama ko. Pero okay yung resolution niya, 4K resolution din siya, kaya lang maliit siya. Minsan dinadagit nga ng ibon eh. At hindi siya masyadong makalipad ng mataas kasi cellphone lang ang ginagamit. Ay, hindi pala. Nakahiram pala kami ng ano, ng controller niya. Pero pwede siyang set through cellphone lang yung ano, yung DJI na ano.
Drone. So yan yung Barangay Ikip, yung building na yan. Diyan kami nag-stop from Purgatory pagbaba namin. So yan yung paligid dyan. Napakaganda ng lugar, nature na nature ang lugar. So diyan muna kami nagpahinga, naligo, kasi pwede kang maligo diyan, meron diyang mga magbabayad ka lang ng I think 10 or 15 pesos. Makakaligo ka na dyan. Mababait ang mga tao dyan, very accommodating sila sa mga hikers na kagaya namin. Pati yung mga kanilang mga guide tsaka porter, napakababait nila. Inalagaan nila kaming maigi nung nandiyan kami sa habang umaakyat ng Mount Purgatory. So pag umakyat ka ng Mount Purgatory, marami kang bundok na lalakarin bago ka makarating sa Mount Purgatory. Ang pinakamataas doon is yung Mount Pac. O na naakyat namin. Pero meron pang mas mataas doon, yung Mount Kukumpul sana. After namin diyan dapat, nung nandun kami sa